Sa edad na 20, hindi pa naranasan ni alias Mike ang makapagboto.
Hindi rin po kasi, anong tawag dito? Parang hindi po ako sumasama kala mama para bumoto talaga kasi hindi ko, parang ayoko lang <laughs> ganun.
Kaya bagamat isa siya ngayong person deprived of liberty sa Baguio City Jail Male Dorm, hindi niya pinalampas ang pagkakataong makapagparehistro.
Para paglabas po, okay na. Okay na yung hindi na siya hassle pagkalabas ko, para paglabas ko, naka-register na ako, boboto na lang po.
Ang 56 anyos naman na si Tatay Jack, hindi niya tunay na pangalan, 2019 pa huling nakaboto sa labas.
Kasi 19, baka ang alam ko kasi baka nakuha na ako eh. Baka, oo, baka i-renew ko ito kung wala na yung pangalan ko doon kasi dalawang beses na eh. Twice na eh, 22 and yung sa barangay elections, hindi ako nakaboto.
Ilan lamang sila sa higit 300 person deprived of liberty na nabigyan ng pagkakataong makapagparehistro at makapagpa-renew para sa darating na midterm election sa ika-12 ng Mayo taong 2025. Inilapit na kasi mismo sa kanila ng COMELEC ang pagkakataong ito.
Kaya lang, nung na-observe ko kanina, may mga ayaw mag-transfer, gustong bumoto sa kanilang lugar kasi by next month or by next year daw, eh, laya na sila. That's why pinaregister din natin sila under our Register Anywhere program para kung sakaling makalaya nga sila next month or next year, makakaboto sila sa kanilang lugar.
Sa female dorm naman, aabot sa 28 ang kanilang nairehistro, nai-renew at nai-transfer sa isinagawa ring off-site registration.
We break the stereotype, we break the misconceptions, kasi nga po hanggat hindi po kayo convicted, eh, inosente pa rin po sila, no? At dahil inosente sila, they are still entitled to that rights and privileges under the law. At dahil dyan, pwede pa rin po silang bumoto. Saka lang po suspended yung karapatan nila kung convicted na po yung ating mga PDLs. That's why we are coming here kasi they are presumed innocent, no? Until proven guilty.
Okay, kasi yung gagawin mo sana sa labas, sila na lang pupunta rito.
Kahapon, mga PWD naman ang binigyang serbisyo ng COMELEC. Bubuksan naman ang off-site registration sa SM City Baguio mula bukas, August 1 hanggang September 30. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.